Eto na nga, James. Sa Superbox, pwedeng dumoble o trumiple ang pera mo dahil bibigyan ka namin ng dalawang pagpipilian. Una na ang doble o kalahati.
Doble o kalahati?
Uy! Woo! Hey! Thank you, Arian.
Galing! Aryan. Pwede mo rin piliin ang triple o sawi.
Triple o sawi! Hey! Ah, iba si Johaira.
Iba din.
Yes, nakita mo na ngayon, James. Kaya ang tanong, anong pipiliin mo? Doble o kalahati or triple o sawi?
Pag-isipan mo mabuti, James.
Hey, hey, hey! Thank you, Arian and Johaira. Sa doble o kalahati, James, kapag tama ang sagot mo, dodoblehin ang ipon mo at magiging ninety thousand pesos. Pero kapag mali, makakalahati ang ipon mo, kaya twenty-two thousand five hundred ang iuuwi mo.
Pero, James, sa triple o sawi, kapag tama ang sagot mo, ita times three ang ipon mo. Kaya ito ay magiging one hundred thirty-five thousand pesos. Pag mali naman, sawi dahil mawawala ang ipon mo.
Oh.
Zero. Kaya ang tanong, James, pag-isipan mong mabuti, alin ang pipiliin mo? Ano sa palagay niyo, madlang people? Doble o kalahati? Triple o sawi? Sa doble, ninety thousand. Sa triple, one hundred thirty-five thousand.
Sa, na sa nakikita ko siyang puro doble halos yung tinataas ng madlang people. Pero syempre, diskarte ni James ang kailangan tanungin.
Ah, sa ah, doble o kalahati lang.
Doble o kalahati?
Doble.
Bakit doble o kalahati lang ang pinili mo, James?
Ah, kasi tinuruan ako ng lola at lola ko na huwag tayo magpapatukso sa kahit anong, kahit malaki pa yan, huwag tayo masyado magpapadala sa tukso.
Oh, kabilin-bilinan ng kanyang lola.
Okay, okay. Habilin-bilin na ng lola mo. Sino yung mga nakatumaas ng triple kanina?
Oo, hindi kayo nakinig sa lola nyo, ha?
Sino? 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 Yan. Pakitaas, pakitaas.
Taas nyo, taas nyo.
Yan.
Okay. Isa lang ibig sabihin niyan. Mga tukso kayo.
<laughs> Di kayo nakinig kay Lola.
Wala. Oh. Oo.
Si James ay makikinig sa kanyang Lola kaya doble o sawi lang.
Pero tanongin natin ulit. Chang, baka magbago ang isip.
Oo, baka nagbago isip.
Alalahanin mo, pwedeng mag-triple ang pera mo. Napakalaking halaga para matulungan mo ang pamilya mo.
Okay na po ako sa doble kasi malaking tulong na rin yun.
Doble. So may chance ang makakuha ka, kung tama ang sagot mo, ninety thousand. Pagka naman hindi, mag-uwi ka pa rin ng twenty-two thousand five hundred. May pagpipilian kang sampung tanong mula sa iba't ibang year na nasa loob ng ating super box. May madali, may mahirap. Swertihin lang, kumbaga, kung anong mabubunot mo.
Buk-
Swertihan na lang to kung anong mabunot mong tanong.
Buksan na natin ang super box.
Walang usok, quiz.
Wala, Chang.
Wala.
Hindi nakapaglagay. Hindi nakapaglagay sa ilalim.
Oo.
<laughs> Hindi.
Super glue lang ang meron.
Oh, super glue lang kasi nga super box. Ngayon, James, bumunot ka na ng super box question.
Mamili ka kung alin dyan ang gusto mo na sa palagay mo ay masasagot mo at magbibigay sa'yo ng ninety thousand pesos.
Sampung question yan, pero isa lang ang kailangan piliin. Pangalawa sa taas.
Pangalawa sa taas ang pinili niya. Bakit ito?
Ah, na malapit sa dulo eh. So nandun na rin ako sa point na yun. Malapit na sa dulo.
Oy!
Ah!
Ay, malapit sa dulo.
Getting there. Quiz.
Take it away, Chang.
<laughs>
<laughs> Kinakabahan ako eh.
Ikaw?
Kinakabahan ako, Chang eh.
Uy! Ikaw na kaya, James? Ay, hindi, joke lang.
Kaya mo yan.
Ako palang magbabasa. Eto na ang Super Box question na nabunot ni James mula sa year nineteen ninety-four.
Uy.
Pag tama ang sagot mo, mag-uwi ka ng ninety thousand pesos. Ang katanungan, noong nineteen ninety-four, ipinalabas ang Disney animated film na Lion King. Ano ang tawag sa grupo ng lions? A. Pride. B. Flock. C. Colony. Or D. Murder. Ano ang tawag sa grupo ng lions? A. Pride. B. Flock. C. Colony. Or D. Murder. Your timer starts now.
C, Colony.
C. Colony ang sinabi ni James.
Tama kaya?
Colony.
Colony.
Bakit mo nasabing colony?
Ah, yung B and D, alam ko na po. Yung A, I mean, may, yan din yung, malapit din siya sa lion, pero ah, C yung pinaka-unfamiliar ako.
Oh.
C yung sa palagay mong pinakamalapit na tawag sa grupo ng lions.
Makuha kaya ni James ang ninety thousand pesos? Chang?
Sabi mo letter C, colony. Colony is... Is... Wrong! I'm very sorry, James. Ang tamang sagot ay letter... Letter A, pride.
Pride.
Yun ang tamang sagot.
Mm.
Oo, kasi yung colony, ang, ang nire-refer niyan ay yung mga bees or ants, di ba?
Ants. Ants.
Pag flock, yung sheep, yung birds.
Uh-uh. Uh-uh.
Pag murder, yung mga crows.
Crows.
Oo.
Oh, pride.
Pride pala. Oh, at least meron tayong bagong natutunan.
Yeah.
Congratulations dahil may maiuwi pa rin si James.
Yeah, sorry, makakalahati ang ipon mo kaya meron ka na lang twenty-two thousand five hundred pesos plus ang naisubi mong five thousand pesos kanina for a total of twenty-seven thousand five hundred pesos.
twenty-seven thousand five hundred pesos!